Yan po guys, good morning mga kahangin, good morning po. Tayo medyo tanghali pa rin, alas diyes. Naka-spot din sa wakas, tagal natin hindi nakakapaniksay. Sana po makadali tayo. Sana pagbigyan tayo ng magandang gataw. Sana doon tayo, kaso lang po may mga angler. Kaya dito na lang tayo. Tapos tingnan natin itong spot, oh, maganda. May mga maliliit pero sana may malaki. So, paano po mga viewers? Sana po subaybayan nyo pa rin ang aking mga upload na video. Salamat po sa inyong mga suporta. So, stay tuned lang po at tayo pipesto na. Sana umabot. Umabot ka sana. Na umabot. Guys, umabot bulig. Kapapwesto lang. Umabot na. Oh, manipis pa ata. Oh, papatak na guys. Unang putok natin. Thank you po, thank you. Thank you Lord, thank you po. Pibigtas na. Ay. Po guys, thank you po. Maliit lang, pero wala tayong mapansin. Kaya pinutokan na natin. Parang hindi umabot yun ah. Tay, sayang, bulig. Di pa umabot. Nakapwesto na tayo, yun, no? Meron agad. Yan guys, parang tumama. Hmm. Na, tumama nga guys, manipis lang. Pero hindi naman siya makakapagpas. Hindi siya makakahalit. Guys, tumama. Thank you Lord. Malapad-lapad na po to. Tingnan natin.
Malapad-lapad na. Pangalawang huli po natin to. Kanina, di pa tayo napwesto, nakaputok na. Pero nakuha na natin ng camera. Dahil bulig. Ito po yung pangalawa natin. Tilapia. At dulas. Thank you po. Lapad-lapad. Yan guys, oh. Thank you po, thank you. Thank you po. Pangalawang huli. Yan po, abang-abang ulit. Kanina pagkapwesto natin, hindi, hindi pa nakakapag ano tayo. Naputok na natin yung isa, pero nakuha na natin ng camera dahil nakagayak na naman. Pero nung pumesto tayo ng ayos, nakaputok na ulit. Thank you po. Guys, uminag lang. Sala, hindi tumama guys. Guys, di umabot yan. Lak. Bilis, aninag lang mga kahangin, kaya hindi natin ma ano, bilis pa. Hinabulan ko na lang. Tsambahan. Lalim guys. Guys, tumama. Tumama. Sana magandang tama. Huwag kang mapipigtas. Ah, maganda gitna. Ayos lang. Ano? Tumama yung kawayan. Eh, grabe naman. Sa mga pwes yung kawayan, no? Hmm, yan, no? Dali natin. Kaso lang, yun, nabunot na. Bunot na. Thank you Lord. Salamat po.
Malalalim sila, eh, naabutan pa natin. Malapad-lapad na rin. Yan po guys. Salamat po, salamat. Kahit malalim, naabot tayo. Sayang lang yung malaki doon. Hindi natin natsambahan. Thank you po. Tatlo na tayo. Karga tayo ng ating C O two. Labutan. Bilis. Bilis. Ang bibilis nyo. Bibilis pa mga kahangin. Bibilis nyo. Ah, buhol pa. Boss, naulan na agad. Sayang. Ngayon lang tayo nakapaniksay. Pero naulan na. Isang oras pa lang tayo dito mga boss. Pero maulan na. Pero antay-antay pa po tayo ng konting oras. Baka sakaling titila. Baka makakaputok pa. Pa, stay tuned lang at tayo magpapatila lang ng ulan. Yan guys, ah, tatlong piraso lang huli natin yan, ah. Hindi ko na po ibababa, oh. Kita naman. Yun. Yan po ang bulig. Medyo maliit lang. Saka po dalawang good size na tilapia. Ah, lumabo na po ang ilog. Oh, malabo na. Hindi na po natin makikita. Hindi pa po nahinto ang ulan. Pero pag hinto ng ulan, uwian na. So, salamat po. Nakapaniksay din. Oh. Yan guys, ang bulig. Yan. Okay guys, oh. May bulig tayong isa. Tsaka dalawang tilapia. Maraming maraming salamat po. At kahit pa paano may huli tayo. Nakaputok din. So, mukha naman pong titila na, kaya lang labo na. Hindi na natin makikita. Ah, grabe labo na.
Shout out nga po pala kay Sir Ilocano Hunter, Sir Jay, shout out po. Kay Machuete, shout out Machuete. At sa mga subscriber ko po, shout out po sa inyong lahat. Sa mga followers ko sa Facebook page ko, salamat po. At shout out po sa inyong lahat. Sa mga silent viewers, salamat din po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe at nakapollow sa aking YouTube channel, hindi pa po nakasubscribe, baka naman po pwedeng makahingi ng isang subscribe, like at pa-share na rin po sa aking Facebook page. Pa-follow naman po ng aking page doon, Kahangin Vlogs po, Unbong. Salamat po at shoutout po sa inyong lahat, sa lahat ng anglers, sa lahat ng maniniksay sa buong Pilipinas, shoutout po. So paano po, hanggang dito na lang. Yan lang po huli natin, tatlong piraso. Salamat po. Yan guys, nakauwi na po tayo. Yung huli natin, may nakita tayong anglers doon. Binigay na lang natin, tatlong piraso lang naman. Kaya madilim pang panahon mga kahangin, kaya umuwi na sa kalabo ng ilog. Uh, shout out po kay Arvin de Makulangan. Shout out. Shout out.